Kaya po mahalaga sa mga employer na i-remit yung mga contributions ng inyong mga empleyado sa SSS. Kasi dyan din nakabase yung qualification ng inyong mga empleyado. In the event na sila ay makapag-suffer ng ganitong klaseng injury, SSS po ang magbibigay sa kanila ng monthly pension. Tulong na rin coming also from ECC.
Magandang hapon po, Ma'am Honey Grace, at maaari niyo pong ikwento kay attorney kung ano pong nangyari sa inyong kinakasama po na si Sir Kids.
Good afternoon, ma'am. Ano po, ma'am? Nasagasaan po siya ng forklift na atrasan kasi daw po nagpapalit siya ng safety shoes dahil maulan. Tapos ayun po, naatrasan na siya. Nung naatrasan siya, nawala na siya ng ano dahil na yung puwet niya daw po yung naanuhan na agad. Yung forklift, yung puwet ng forklift. Tapos tumumba na daw po siya kaagad. Durog po yung internal organ niya. Tapos yung sa puwet niya po, ano, malaki po yung butas na nangyari sa puwet niya kasi hindi po pumutok yung sa tiyan niya.
Napahiga daw po ito and then nagulungan daw po yung kalahating bahagi ng katawan.
Ah, okay. Hindi pa tumigil agad.
Ayun, numistop na po siya ng parang kumalso tapos umatras na para nahatak po siya nung katrabaho niya.
My goodness. Okay. Nangyari pa po ito noong October 19.
Opo.
Okay, mag-iisang buwan na ang nakakaraan.
Opo.
Kamusta na po ang inyo pong kinakasama?
Medyo po ano, nagpapalakas po siya para sa second operation.
And this was during work hours naman, habang siya po ay nasa trabaho.
Opo. Opo.
Oo, at katrabaho lang din naman niya yung nakasagasa sa kanya.
Opo.
Ano pong sinabi ng employer?
Nung magkaiba po kasi sila ng employer eh.
Okay.
Ngayon, ang sabi ng agency niya, nireport naman na daw sa kanila, ayun lang daw yung tungkulin ng isang agency, part nila.
Anong tulong ang naibigay na sa inyo pong kinakasama?
Ng agency niya po.
Yes.
Eh, sila naman po lahat nag-ano, sir, yung sa gamot, sa lahat, opo, lahat.
Operasyon.
Hanggang sa tumuloy-tuloy pa rin naman po.
Ano po ang gusto ninyong iparating kay Senator?
Kasi po, sir, yung sa kontrata daw po nila, no work, no pay. Eh, hindi naman po siya makapagtrabaho, gawa na ng aksidente po siya.
Shari, pag ang isang injury ng isang manggagawa is nangyari in the course of his employment, no? Habang siya ay nasa premises ng kanyang bossing, employer, at habang siya ay nagre-render ng kanyang trabaho, meron po silang entitlement under ECC.
Amo. Opo.
Okay? Pero ang ECC po natin, hindi lang naman basta-basta pupunta ka doon at magke-claim, bibigyan ka na. May mga dokumento na kailangang i-submit ng employer at syempre, kasama na rin dyan kung na-enroll nila at nabayaran nila yung kanilang mga monthly na mga obligasyon dyan. Sir Kids, kamusta na po kayo?
Ito po, nakahiga lang po ako.
Nung huli mong nakausap yung doktor po ninyo, nabanggit po ba sa inyo kung kailan na kayo pwedeng bumalik sa trabaho?
Wala po. Hindi po. Sinabi naman po ng doktor taunan.
Wala pa po.
Taon!
Taon, no? Kasi po may second operation pa po siya eh.
Kailan yung second operation?
Inaantay pa po namin yung MRI schedule po.
So, lumapit ba kayo sa employer? Sinabi nyo man lang sana or sa agency na paano yung mister ko? Okay, kahit sinagot na ninyo lahat ng mga medical assistance or medical needs niya, paano naman kami? Paano naman yung pang araw-araw?
Ano po, ayun nga po sir. Ano, tawag dito. Nung Sabado, nagbigay po sila na ng 5K. Eh, nung Martes, nagkita po kami ulit. Sabi ko, sir, baka pwede po kami ulit makahingi allowance kasi po, syempre, may tatlo kaming anak.
Oo.
Napakain sa gatas po. Sabi nila, tipid rin daw yung binibigay. Kaya kami po lumapit para po yung sa sahod niya po. Kasi yun lang po inaasahan namin, sir eh.
Yes. Opo, no, we understand. No? Magandang hapon po, Madam Faye Miar. Have we already submitted yung claims doon sa ECC? Kasi work-related naman itong injury niya.
Ito naman po is na-file na po namin, sir.
Oh, so meron na.
Yun naman po is, opo, yes po, na-file na po namin.
Kailan po, or yung ECC, meron po ba silang binigay sa inyo na date?
Check ko lang po, hindi ko lang po hawak ngayon yung notification.
Una po sa lahat, no? Yung kumpanya, in these cases, dapat na-enroll po ninyo ang inyong mga employees para sa mga ganitong instances, eh meron po silang pangkukuhanan ng tulong in the meantime na hindi sila makapagtrabaho, no? Sabi ninyo, na-submit na po yan. Pero do we have the commitment of the company na in facilitating itong mga entitlements na to, eh, bibigay nila, tutulong sila sa mga dokumentong kinakailangan?
Actually, sir, yun lahat naman po ng mga kinakailangan documents po. Kami na rin naman po yung nag-aasikaso po nun. Tapos, ini-inform na nga lang po namin sila regarding doon.
Okay. Cecilia Maulion ng ECC. Ma'am, gaano po katagal yung proseso bago magkaroon ng tulong ang ating mga empleyado?
Attorney JB, gusto ko lang bigyan ng linaw ito, no? Ang proseso po ng filing ng Employees Compensation Claim ay dapat po ihahain ito sa Social Security System. Hindi po ito diretso, yes.
SSS, correct.
Hindi po ito diretso sa Employees Compensation Commission. So ang suggestion namin ngayon sa company, sa Simon Pro, na i-file ang EC claim online na ito, Attorney JB, no?
Online, napapadali pala.
Online. So sabay na po ang filing ng kanyang SSS claim. Pakisabi na lang kay Ma'am Honey Grace, na i-follow up ang company sa Simon Pro na sabay-sabay na i-file ang SSS claim at ang Employees Compensation Claim.
Napakagandang inisyatibo po, no, ng SSS at ng ECC na gawing online yung mga ganitong claims. Dapat wala nang rason kung bakit pa nagtatagal. Sa tingin ko naman po, Ma'am Cecilia, hindi naman karamihan siguro or kahirap i-produce yung mga dokumentong hinihingi po ng inyong tanggapan.
Oo, kaya nga shared responsibility ito eh. Dapat talaga tulungan ng employer ang atin si Honey Grace na mag-file ng EC claim. So isabay niya na, lahat, parehong dokumento yan, i-file na sa SSS.
Okay.
So madali lang ito kasi apparently work-related ito. Ang importante na mention na rin na may mga gastos na pang medical, si Honey Grace na sinagot ng ating Simon Pro.
Yes po, oo. Yes, in fairness naman sa agency, oo, sinagot.
Oo. Later, pwede naman ito makareceive, makatanggap ang Simon Pro. Dapat siguraduhin lang lahat ng nagastos, meron tayong official receipt.
Okay.
Sunod, si Honey Grace naman kung may personal na gastos sila, out of pocket expenses, pag may decision na po ang SSS natin na work-related ito, pwede po ito sa Employees Compensation Medical Reimbursement.
In case of disability, no, ng mga empleyado, hindi sila makapagtrabaho in the meantime because of a work-related injury, di po ba, Ma'am Cecilia, may mga figures, mayroon tayong table, magkano po usually yung matatanggap ng ating mga empleyado?
Depende po sa disability na nangyari sa ating manggagawa. So may monthly pension po ang ating worker pag work-related ito.
Yes.
Ang gusto ko lang i-emphasize, Attorney JB, kasi sa nangyari kay Kid, baka pwedeng pareho siyang makatanggap sa SSS at the same time sa Employees Compensation Program.
Thank you, ma'am.
Yes, yes.
Thank you, ma'am.
Opo, no?
O, so magdodoble ito pag work connected.
Yes po. Opo.
Sunod, marami pa tayong pwede pang mag-undergo ng rehabilitation service. Libre rin ito sa ilalim ng Employees Compensation Kagabay Program.
Okay, napakadami, no, ng mga programa po. Ma'am Faye, ang daming benefits na pwedeng makuha ng empleyado.
Opo, sir.
Please lang, yung employer, isubmit na ninyo kung ano pang dokumento.
Noong November 5, 2025 po, na-file na po siya. Meron na rin po tayong transaction number for SS claim and its claim
Good.
Yun.
po.
Ayan, at least, no? Thank you, ha, Ma'am Faye Mian. At least, inasikaso na. Ang sa atin lang ngayon is hihintayin na lang natin.
Ma'am Faye, actually, pinupuri nga din po kayo ni Ma'am Honey Grace.
Opo.
Ang sinasabi niya po sa amin kanina is hindi naman daw po kayo naging pabaya.
Opo. Wala po
Yes.
Opo.
In fairness, sinagot naman lahat.
talagang pabaya. Opo, hanggang ngayon po,
Yes, sinagot po lahat
Oo.
sir. Opo.
operation and ngayon din daw po ang wino-worry lang ni Ma'am Faye, para lang po malinaw, yung pang-araw-araw lang din po sana nila nagastos.
Yes, yes.
So pumunta po siya dito para din po malaman kung ano po yung process patungkol po doon.
Correct, no?
Yung nakadisgrasya daw po ba, Ma'am Faye?
The forklift operator, yun po ba wala man lang
Yes.
Ano po, nagbigay po siya.
itinulong?
Una 5K, sunod po 1K. Tapos yung huli po, yung sunod po, yung huli nga yung 1K, sabi niya po, ayun na daw yung last itutulong niya kasi pare-pareho din naman daw po kami ng sitwasyon.
No, hindi kayo parehas ng sitwasyon.
Sabi ko nga sa kanya, sana opo, hanggang ngayon po.
Siya, nagtatrabaho pa rin siya, yung mister mo, hindi na.
Opo, hanggang ngayon tuloy-tuloy pa rin po siya ng pasok.
He could be liable for reckless imprudence din. Kahit papano naman, dapat naging maingat naman siya. Baka meron nangyaring kapabayaan. So kahit papano man lang sana, eh, yung tulong, i-increase naman ng driver. Well, base na rin, no? Sa kakayahan niyang magbigay.
Opo, ayun nga lang din po yung gusto namin.
Oo.
Mhm.
Sige.
Di po namin siya pinu-push na kung ano ibigay niya, yung kaya lang din po, yung parang matulong lang din po niya.
Yes.
Kasi sabi ko nga sa kanya, "Paano kung nagkapalit tayo ng sitwasyon, puwede ba sabihin ko sa'yo ipagdadasal na lang kita?"
Tama rin naman.
'Di ba po? Kasi sabi niya, "Ayun na lang yung maitutulong ko," sabi niya, "Ipagdadasal ko na lang na mabilis ka gumaling," sabi niya.
Oo.
Sabi pong gano'n.
Okay.
Sa puwet niya ta's yung ano po niya, yung bituka niya kasi nandito.
My goodness, no?
Nakalabas, ma'am?
Opo, ayun po yung second operation niya, yung sa bituka.
Kailan daw yung second operation?
Ano po, schedule na po kami ng MRI, naasikaso naman po nila, ma'am.
Okay. Kaya po mahalaga sa mga employer na i-remit yung mga contributions ng inyong mga empleyado sa SSS.
Yeah.
Kasi dyan din nakabase yung qualification ng inyong mga empleyado. In the event na sila ay makapag-suffer ng ganitong klaseng injury, SSS po ang magbibigay sa kanila ng monthly pension. Tulong na rin coming also from ECC.
And sasamahan din po namin kayo, ma'am, ng reporter po namin sa ECC, no, para po ma-explain din pa po ulit sa inyo kung ano po yung process and yung mga requirements po maipasa na natin.
Sige po. Opo.